Ang mga singsing na ito ay niready ko muna para lagyan ng mga mutya. So pati na rin yung orasyon naka-ready na rin. So ito yung sample na magiging itsura niya kapag tapos na siyang gawin. Ito meteorite ring, uh, pansarili ko na yan na singsing. So yan yung sample ng singsing kapag matapos na siyang gawin ay magiging ganyan yung itsura. So pwede siya sa babae at pwede sa lalaki. Stainless steel na singsing yan. Makapal at magagamit sa pangmatagalang panahon kapag iingatan. So yan siya. Uh, uh, baka bukas o mamaya lalagyan ko na ito ng mga uh, mutya para uh, matatapos na. So bibili pa kasi ako ng materiales para dito para uh, sa paggawa. At yun, ganito yung itsura niya. So sa singsing na ito, pwede siya isuot ng babae at lalaki. At magaan lang naman siya.